Dito idol, yung ating mini amplifier na to ay gagamitin ko dito sa dalawang speaker natin na Bluetooth speaker ito. Pero nasira na kasi yung pinaka-amplifier na to. Maliit lang ang pinaka-amplifier na to, ano. So nagpasya ako na ito ang ipapalit. Ito yung ating mini amplifier na to. So yung ating dalawang speaker dito, mayroon siyang ilaw. So pwede din natin ibalik yan. So nababawasan yan yung lakas ng ating speaker once na may ilaw na dito, ano. So umiilaw yan. So hindi direct mapupunta lahat sa ating speaker. So ito, ayan. So sayang din kasi ito. So binilhan ko na lang ng ganito. So mas malakas siya pag dito natin ginamit. Itong ating mini amplifier idol ay pwede itong 12 volts dito na supply niya to 24 volts. So ang kasama niya lang dito, ito. So pag ginamit natin siya, halimbawa sa tricycle, pwede ano, kung battery man ang gagamitin natin dito. Ang pinaka-importante lang dito pag ginagamit natin sa battery, dapat masunod natin yung polarity. Dapat yung pula sa positive, ito dito. Tapos yung itim ay negative. Kasi pag nagkabaligtad dyan, maaaring masunog yung ating amplifier. So kailangan natin ng tamang polarity dyan. Pero pag mayroon tayong connector na ganito, so ito ay 12 volts. 12 volts itong ating adapter. So yung pinaka-output niya rito, ayan, 12 volts. Ayan. Wala na tayong babaliktarin dyan o hindi man tayo magbabaligtad dyan, ano, dahil itong ating 12 volts dito, ipapasok lang natin dito sa kanyang connector o power supply. So ayan, wala na tayong kailangan na pagbaliktarin dyan. Tapos i-plug in natin ito sa 220 volts. Try ko rin to idol yung pinaka sub out niya, ano. So talagang sub out ang lumalabas dito. Tapos bukod yung kanyang volume dito, may volume sa sub out, tapos yung frequency sa sub out din ito. So itong pinaka main volume, pag naka true Bluetooth tayo, dito naman sa left and right output ng ating amplifier. So meron din siya pala idol na 3.5 input. So pwede tayo gumamit dito ng DVD player kung sakaling gusto natin mag video okay gamit yung DVD player. So magkakaroon tayo ng microphone input sa ating DVD player. So kung wala naman tayong DVD player tapos cellphone na paggagamitan natin, wala tayong microphone input dito, ano. So pwede tayo, kung meron kayong B8, pwede nyo magagamit yung B8 para sa microphone input dito sa ating mini amplifier na to. So ito, gagamitin ko ito sa left, itong isang speaker naman sa right. So i-sound check natin kung malakas ba, no? Check natin itong ating mini amplifier idol, ano? So katulad nito, speaker lang ginamit natin dito. So dalawa, left and right channel lang ating output dito. Naka true Bluetooth tayo mga idol.
Get me to understand your reasons. I can't justify this treason. Telling me to come.
Will be the strongest.
Ito. Yan, yung ilaw na yan sa ating speaker, nakakabawas ng tunog yan para hindi basta-basta masunog yung ating speaker dyan. Dahil yung para dapat sa ating speaker dito, napupunta sa ilaw. So nakakabawas ng power na nanggagaling sa ating amplifier papunta sa ating speaker. So mas okay lang yan dahil maliit lang naman yung ating speaker na ginagamit dito.